Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Mami Levi. Dito po tayo ulit sa sementeryo. Sobrang dilim. Sobrang creepy, guys. Oh. Diba? Ayan po siya. Solong lakad. <laughs> Ayan po. Ito po ako sa eskinita. Ang ganda dito. Diba? Oh. Ang ganda dito, guys. Ayun pa. Sarap magmukbang. Next episode ng ano natin, vlog natin. Magmumukbang po tayo. Ayan po siya, guys. Katakot. Kinikilabutan din ako eh. Diba may mga ilaw? Taas ng puno, guys, oh. Saan tayo dadaan dito? Guys.